Yan na naman mga dre. Labasan na naman ang lahat ng problema. Walastek, ano kaya nangyari rito? Ganito daw yung dapat gawin mga dre. May napanood ako sa YouTube. Start mo yung engine nang hindi mo tinatapakan yung pedal brake. Tapos lalabas siya, ganyan lang. Tapos antayin mo mag-boot to. Okay, nagbukas na siya. Okay mo. Pagkatapos, pag ganyan na siya, pindutin tong sa radio ng matagal. Hanggang may lumabas dyan na reset mga dre, no? Yon. Op! Mali. Yon, nakalagay. Do you want to reboot? I-reboot siguro yung computer mga dre, no? Yes lang natin. Tapos, antayin natin. Wala na. Nasira na. Yan, bumukas na. Parang nakita kong luminaw ng konti, lumiwanag ng konti eh. Yon, kinabahan ako dun ah. <laughs> Baka katulad ng cellphone eh, pag nireboot mo eh. Sa kalagitnaan ng pag ano niya, pag-update niya, biglang may nagka-problema, hindi mo na magamit, sira na. <clears throat> Antay lang natin matapos yung rebooting niya mga dre, no? Tapos testing uli natin. Tagal, no? Okay, tapos na. Ha? Na-reboot na siya? Are you sure? Okay, tingnan natin mga dre ha. Tapos nakaganyan siya, di ba? Tapakan natin yung brake pedal. Okay. Pagkatapos, start na natin. Ganun pa rin eh. Wala stick. Bale wala. Kahit nireboot na.
Mga dre, nag-deliver na naman tayo rito sa downtown. Ang layo ng parking ko doon banda, pero ang ginawa ko, nagbayad na lang ako ng parking mga dre, no? Kaysa kakaba-kaba ako. Tumutunog si Uber. Nagbayad ako ng parking one dollar mga dre, no? Lemoso, Anjou, layo naman, eighteen kilometers. Nagbayad na ako ng one dollar na parking na sa ganon, safe ako mga dre, no? Kaysa matikitan ako ng isang daan na naman. <laughs> Kaya, traffic. Ano nangyari rito? Napaka-traffic. Yung mga truck siguro, hindi makaano, hindi makaikot. Eto, doon ako nag-deliver. Eto, ginagawa pa. Bago na naman to mga dre, no? Doon ako nag-deliver. August, August Condominium. Talagang padami ng padami ang mga condominium. Kasi padami ng padami yung tao dito. Pamahal ng pamahal ang upa. Tingnan niyo mga dre ha. Ayan oh. Ganun pa rin eh. Headache, headache. Nabawasan ng isa. Kanina tatlo yung nandun eh. Ngayon dalawa na lang. Drive pa natin. Baka sakaling mabawasan pa isa-isa. <laughs> Ang bihira oh. Pero isa lang sigurado yan. Pag pinagawa yan, pera. Klang, klang, klang. <laughs> Pambihira oh. May tools ako dito mga dre. Papakialaman ko talaga to eh. Bahala na to kung ano mangyari sa sasakyan na to eh. <laughs> Tingnan natin ha. <clears throat> Pag-usapan natin itong gagawin sa sasakyan na to. <laughs> Masakit sa ulo kasi mga dre. Kaya tingnan natin ha. Ang una natin tatanggalin is black. Okay mga dre. Pag tatanggalin mo, black muna, tapos sunod red. Pag ikakabit mo, una yung red, sunod yung black. So bakit mauuna yung black mga dre? Just in case na tinatanggal nyo yung black, yung ground, kahit dumikit kayo sa ground, walang magiging problema mga dre, no? Pero kung uunahin nyo yung red, tapos dumikit kayo sa ground, magsushort yun mga dre. Either masira yung E C U nyo o masunog yung sasakyan nyo. Okay? Saan tanggalin? Where?
Ah, ito ba yun? Okay. Tama ba yung ginagawa ko? Okay. Okay. Tapos, tanggalin tong ano, itong red. Okay. Tapos, anong tanggalin ko dito? Titing. Oh, shit. Okay. Op, mamaya na, order. Tigas naman na itong order, oh. twenty-one kila twenty-one units, five point nine kilometers. Kaya lang mga dre, ha. May gagawin lang ako dito sa loob ng sasakyan. Pindutin yung start ng sasakyan para ma-drain siguro yung ano, yung battery. So, diinan ko lang to para ma-discharge kung ano mang electro electric sa ano, kung ano pang natitirang kuryente sa mga capacitor ng ano, E C U mga dre, no? Para ma-discharge lang siya. Para ma-reset yung E C U niya. Kasi ganito rin ginagawa ko mga dre, no? I think I think it applies the same thing mga dre, no? Uh, sa mga laptop. Okay mga dre, kung sakali yung laptop nyo is nagkakaproblema kayo, shoot! Kala ko may tumama sa sasakyan. Kung nagkakaproblema kayo sa laptop mga dre, no, tanggalin nyo yung battery nyo, tapos pindutin nyo yung, yung power button. So ang mangyayari nun, kung ano mang natitirang charge ng laptop nyo sa mga components niya is madidischarge. Parang marireset din yung buong system ng laptop mga dre, no? Kaya minsan nagagawa niya yung mga ibang ibang mga problema o ibang sira nung ano mga dre, no, nung laptop. Like naghahang siya, mga baggy, mababa, mabagal, yung ganun mga dre. Nagagamot niya yon. Kaya pwede nyong gawin yon. Computer din naman kasi to mga dre, no? So somehow I hope makatulong. Okay, thirty seconds, that's it. More than thirty seconds actually. Tapos may may naano ko eh, may nakita ko online. Pagdikitin daw yung terminal. Terminal ng positive tsaka negative mga dre, no? Dito sa ano, itong tinanggal ng ilang ano, ilang segundo. And let's see kung makakatulong ba bago ko ikabit.
Ako pala yung nagpalit din dati ng battery nito mga dre, no. Once na nagpalit kayo ng battery, there's a possibility mga dre, no, na mawala yung mga nakareset nyong ano, nakareset sa radyo, yung ganun yung ibang program. Lalabas din yung mga lahat ng warning signs sa sasakyan mga dre, no. Ang kailangan nyo lang gawin is i-drive nyo yung sasakyan ng mga ilang, ilang kilometro o ilang minuto, tapos matatanggal yung ano niya, yung mga error niya. Okay, ngayon babalik na natin mga dre, no. Unahin natin tong ano, katulad ng sinabi ko kanina, unahin natin tong pula. Okay. Okay, tapos sunod natin tong black. Hindi nyo nakikita pagbalik mga dre, no? Pero anyway, inuna ko yung pula, tapos sunod yung black. So okay na yan mga dre. Ngayon, tingnan naman natin kung nagamot ba. Nagamot ba yung problema o nagkabaligtad ako ng kabit <laughs> at sasabog ang sasakyan. <laughs> Bihira oh. Okay, ngayon tingnan natin mga dre ha. Tingnan ko mga dre ha, kasi gaya ng sabi ko sa inyo, dahil tinanggal ko yung, yung battery, yun yung ano niya, kumbaga yan yung pangaraniwang nangyayari. So kailangan ko lang i-drive yan ng mga ilang, ilang minuto. Pagkatapos malalaman natin kung uubra ba yung ginawa ko mga dre, no. Anyway mga dre, ano lang to, no? Uh, temporary fix kung sakali man, no? Kaya don't be judgmental. Papatingnan ko po to sa proper authority. Ano lang, kumbaga, kumbaga mga dre, sinubukan ko lang kung effective yung nakita natin. Kailangan natin ng patungan ng camera para, okay, yan. Tapos drive around tayo rito mga dre, no. Tingnan natin kung andito pala ako sa ano mga dre, no, sa Walmart. Ganun pa rin lahat ng warning sign. Tingnan natin. Saglit lang to eh. Mawawala rin to eh. Dapat yata nandito yung ano, camera.
Right there. Teka lang, teka lang. Pag hindi nawala mga dre, ayaw talaga niyang mawala. Pero nawala yung dalawa rito mga dre, no? Yun! Mga dre, nakita nyo ba? Nawala lahat, no? Ah! Nakita nyo mga dre, walang cut yun ha. Baka sabihin nyo, minagic ko ha. <laughs> Anyway mga dre, yun ang temporary fix. Pero, titingnan natin kasi baka bukas pwede siyang bumalik uli, di ba? Ganun lang yung ginawa natin mga dre, no? Mag, mag ano na uli tayo, mag-online na tayo mga dre. At pagantay ng order. <laughs> Para makabawi ba? Here I go again, waiting for the orders. <laughs> Andito ako sa Walmart mga dre ha. <laughs> Ay, Panginoon. Okay mga dre. Chinecheck ko sa internet mga dre, no? Ah, sa YouTube pala, yung ganitong problema nga. At I think maraming may ganitong problema sa C R V twenty seventeen mga dre, no? Pangkaraniwan yung nangyayari na to. At meron ngang isa na kung saan, ang sabi sa kanya mga dre, no, pambihira naman to, fifteen dollars, twenty-three items. <sighs> Heavy, no, pass. Baka magkaluslos ako. <laughs> Heavy daw eh. Yun nga mga dre, no, uh, yung isa, ang suggestion sa kanya nung, nung talyer, palitan yung ano mga dre, no, palitan yung fuel injection niya, fuel injector. Tapos pinali-, pinapalitan nga niya one thousand four hundred mga dre, no. Nawala daw yung problema, pero nawala din yung one thousand four hundred niya. <laughs> Pero kung yun talaga mga dre, no, kung yun ang problema at nagamot yung, yung ano nga, yung sasakyan niya, edi maganda, 'di ba? Kasi kagahapon, pagkagrahe ko naman, okay naman yung sasakyan mga dre. Kahapon wala naman akong problema. By the way mga dre, no, uh, lumalabas yung mga warning sign na yan pag kasagsagan ng snow, pag malakas yung snow. Kasi siguro yung mga sensor mga dre, natatakpan ng snow. Kaya ganun din lumalabas yung mga problema na yon.
Nung isang araw, ganun. Tapos, i-drive mo lang pag uminit yung sasakyan, natunaw yung mga snow. Kumbaga, wala na uli yung problema. Pero kahapon, okay naman yung sasakyan hanggang sa gumrahe ako. Pagkatapos, kaninang umaga, pag start ko, naglabasan na lahat mga dre, no? Eh ngayon, awa ng Diyos na wala naman lahat. Pero gaya nga nasabi ko, temporary fix lang yun mga dre, no? Anyway. Okay, pero alanganin mga dre, nag-iisip pa rin ako eh. <laughs> Pero at least kahit pa paano mga dre, no? Uh, o nga pala, kumbaga tiningnan na to mga dre, no? Iniscan na to sa, sa talyer nung nakaraan. Kasi kung matatandaan nyo, nasa Pilipinas ako, lumabas tong problema na to. So ipina-scan, tapos wala naman daw problema, kailangan lang na, na ano bang tawag dito? I-condition yung one tsaka four ng, hindi ko alam kung ano yung one tsaka four na yon. <laughs> Kailangan daw i-condition yon. Otherwise, yung sasakyan is all good mga dre, no? Nag-apply akong konduktor dyan mga dre, no, sa tren. Kasi malaki sweldo dyan eh. Nasa eighty thousand to one hundred ten thousand a year. Kaya lang walang tawag sa akin mga dre, no. Kaya nagpunta na lang ako dito sa Village Balur. Isa yan mga dre sa tindahan ng ukay-ukay. Yung isa Renaissance, no. Ito Village Balur. Dito may tax mga dre ang ukay-ukay. Sa Renaissance wala. Tingnan natin kung ano meron. Huwag na muna natin tingnan mga dre. May pumasok na order, nine, nineteen, nineteen dollars four items, ten kilometers. Kukunin ko muna yon mga dre, no. Mamaya natin tingnan yung ukay-ukay. Mas importante to. <laughs> Ayan lang yung grocery natin mga dre, no. Apat na peraso. Andito tayo sa Walmart dyan Talon. Nung nakaraan pala, nag-sale yung sushi rice, oh. eight dollars lang. Napakamura na no mga dre, no. Dating twenty dollars, tas naging eight dollars. Ganito yata yun, no? Sakura sushi rice. Sayang, di ako nakabili. Masarap din daw palang kanin yun mga dre. Kala ko hindi pwede. Baka kako katulad ng malagkit, di ba? Hindi mo naman pwedeng maikanin yon. Balik-balik lang tayo dito sa downtown mga dre, no? Dito sa likod ng downtown. <laughs> Buti may parking tayo rito. Medyo maliit lang yung space eh. Okay. Saan kaya pa uwi ko? Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Hahampas ang ano, sasakyan. Awa ng Diyos mga dre, hindi pa bumabalik yung ano, yung error.
Yan oh. Yay! <laughs> Kaya hopefully, hopefully mga dre, kahit paano tumagal. Ibig sabihin, ano lang sana mga dre, no? Sa battery o nagkaroon lang ng glitch. Kasi nga, apaka-imposible naman lahat ng ng error, error sign, di ba? Lalabas eh. Yung lahat ng warning sign lalabas eh. Ano yun? Isang components lang may problema tapos lahat mag-iilaw, di ba? Hoping for the best mga dre, no? Kasi wala pa tayong pampagawa eh. <laughs> Iniisip ko na lang, kaysa ipagawa ko to mga dre, nagagastos ako ng medyo malaki-laki. I-swap ko na lang to sa ano, sa, sa brand new. Ganun na lang gagawin ko kung sakali man, no. Kaya lang ganun pa rin yata rito mga dre, no. Ang tagal na ano, ang tagal kumuha ng bagong sasakyan, especially kung ang sasasa, sasasa, <laughs> especially kung ang sasakyan kukunin mo mga dre, no, Toyota, Honda, Subaru. Ang tagal mo mag-aantay. Uwi na lang tayo kaysa magantay tayo, di ba? <laughs> Na-reset ko muna yung cellphone mga dre, no? Ah, restart ko pala. Ayaw lumabas ng mapa. Pambihira. Oh. Ano yun? Kung hindi sasakyan, cellphone? Pambihira, nangyayari. Hmm. May libre pala silang binigay sa akin mga dre, no? Ano to eh, uh, kosher bagel. May, may binigay sila sa akin na mukhang cheese to. Ah. Ito, libre lang oh. Para sa akin daw. Eh di kainin ko na. Hmm. Sarap. Okay, sana tayo? Deliver na natin mga dre, okay? three, two, one. Sablay mga dre. Tinuro ako dito sa likod. Sa likod ng school. Umikot ako dun papunta sa harap, sarado naman. Kaya ikot ako kasama sa sasakyan. Niligaw ako ni Google. Hi, delivery, delivery for Gloria. Ah, what, what is that again? nine two six seven, thank you. nine two six seven. Oh gosh.
Head to your drop-off I D six hundred eighty Avenue.
Madugo yung thirteen dollars na yun mga dre. thirteen dollars yun na uh, ilang kilometers yun? eight kilometers, tapos na traffic pa ako dito. Buti may sumabay na isa, eleven dollars. Pero six point eight kilometers naman to mga dre. seventeen minutes. <laughs> Mabababa yung ano ngayon mga dre, no? Yung mga bayad ngayon. Pero kailangan natin tiyagain eh. Dahil kung hindi, wala tayong kikitain. <laughs> Upuan. Okay. Mukhang bagong lipat to si ate. Eto. Kala ko hagdan mga dre, no? Yung pala pansabit sa hagdan. Ito yata yun. four point five kilos. Ito. So gagawin natin, iskanin natin yan. Okay, lalagay ko pound item. Tapos, tingnan natin yung barcode niya kung tatama. Mm. Yun, tama mga dre, no? Tapos isa na lang, ito na lang. Nakita na natin mga dre, ayun yung isa, oh. So babayaran na natin yan, seven point five kilometers ang delivery, four nineteen dollars. Naghahanap ako sa atin mga dre ng ganyan, no? Prepaid na credit card. Pero wala sa Pilipinas mga dre, no? seven thirteen, seven one three mga dre, no? Andito pa rin ako sa downtown, may huling pick up ko na to mga dre, no? Kasi may gagawin pa ako eh. Ah, yan. Mag-e-edit pa tayo mga dre, no? Pagka uwi. Isa na lang to. Hindi ko alam kung nakakamagkano na ako mga dre, no? Pero nasa lampas isang daan na eh. Dito magaganda yung order mga dre, no? ten dollars, one point five kilometers, eleven dollars, two point seven. Pag dun sa probinsya, sa amin, ano eh. Ang babarat eh. Dito maganda yung magbigay sila ng tip mga dre, no? Kaya lang problema talaga sa parking. Katulad kanina, itong huling deliver ko ngayon, eh, umikot na ako ng pangalawang ikot mga dre, bago pa ako nakapag-park. Tapos delikado pa rin yun. Hanggat maaari, ayoko talaga dito eh. Kasi masasayang talaga yung ano eh, pinagpaguran mo rito pag natikita ka ng one time. Sa ganito masarap mag-deliver mga dre. Sa bahayan. Wala ka problema-problema sa parking. Ang lawak ng parking, di ba? <sighs> Ay mga dre, pagod na.
Magkano? one hundred eight mga dre, no? seventeen dollars. twenty-five units. <laughs> Ayoko na. Ayoko na, may ano ko eh. May taping kami mga dre, no? Kaya mag-offline na ako. Nakaka one hundred eight ako mga dre, no? Pero hindi pa pumapasok lahat ng tip doon. Siguro mamaya baka umabot to ng mga one hundred twenty o one hundred thirty.
Wait, we don't have to start the day yet.
Malalaman mga dre, no? Pero sa ngayon, pahinga na tayo. At hopefully bukas mga dre, no, pagka start natin ang sasakyan, hindi na lumabas yung mga error code.
This morning, let's take
Kasi baka tuluyan ang nasira sa pag-u-Uber natin.
Everybody needs
Okay mga dre, hanggang sa ulitin. Maraming salamat po sa pagsama. Hanggang dito na po tayo. Bukas na lang po ulit, no? Thank you, thank you. Ingat po palagi.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.